Welcome back to my YouTube channel. This is Rosalie you guys. And for today's video guys, uh, ito ako sa likuran ng aming bahay guys. So ito yung mga tanim ko na mga kamote guys. Ang kakapal ng mga talbos na guys. So ayan oh. Sobrang ganda. Ang kapal ng mga talbos ng kamote guys. So, ayan po yun guys, ang aking mga tanim na kamote guys. Ayan. Sobrang kapal ng mga tal mga dahon niya guys. So, ang tataba. Ang tataba ng mga dahon. So, yun po guys, ang kamote. So, hanggang dulo. Hanggang doon guys. So, kapal. Kapal ng dahon niya. So, ayan po. Oh. So, meron din doon guys sa dulo hanggang doon. Meron at meron din dito sa kabila. So, yan po yun. Kabilaan po yun guys. Hanggang sa dulo. So, ayan. Itong talbos guys, masarap to. Uh, ano, igisahin, lagyan ng sardinas. So, kaya yung ano guys. Ayan oh, ang, ang ganda ng dahon. So, ayan. Ang taba ng mga dahon niya guys. So, ayan oh, sarap. Sarap ito lagyan ng ano, kilawin. Ayan po guys. So, so hanggang doon po sa dulo. Hanggang doon po guys. So, ayan. So, ayan po guys. May aantayin na naman ako dito guys. Ayan, nakamuti. So, ayan si yung alaga kong pusa, si Tochi. Ayan po guys. Ayan, kung nagustuhan nyo po guys, huwag niyong kalimutan mag-like and share at i-subscribe nyo rin po ako guys. Ayan, and don't, and huwag niyong kalimutan i-click ang aking notification bell po guys para updated po kayo sunod. Ayan. Ayan po guys. God bless us all po.